Hello everyone! So, andito tayo ngayon sa may shuk, open shuk dito sa Jerusalem, Israel. So, as you can see, mga prutas, everyone. Yan, narito ako sa open shuk. Marami kayong mabibili dito, everyone. So, ako ay bilang isang private caregiver dito sa Israel is it's my responsible na bumili ng kanyang mga <laughs> gamot. At iyan, oh, bumili ako ng gamot sa Meuhedet. And dumaan lang ako dito para kumuha ng ibang mga, bumili ng ibang mga part, ng ibang mga medicine. So papasok tayo dito everyone sa loob. Ang daming candies, mga chocolates. Ayan oh. Ang daming chocolates, mga candies, kung ano-ano makikita niyo doon. Ang dami. Mga gulay, mga nuts. Ito yung mga gulay. Yon. So ako ay papunta na, pauwi na ako ngayon. So dito yung mga tindahan ng mga palamig. Yan. So, punong-puno. Ang dami. So yun, yung mga spices. Tapos dito mga old ice creams. Tapos dito mga baklawa. Yan. Madami. Ha, nakakatuwa. Dati kasi dito rin yung work ko everyone. Sa may malapit lang dito sa may shuk. Ang shuk po ay market or palengke ng Jerusalem, everyone. So marami po kayo dito mabibili everyone. Tapos yan yung mga baklawish. Baklawi. Baklawish. Baklawish, mga wish na mga bakla. Diba? Mga fruits. Diba? Mga nuts. Yan. And fish sa kabila. Diba? So medyo palabas na ako. Marami lang kayo dito makikita. Yan. Mga ano yan, mga spices. Marami, syempre. Oh, nasa shuk tayo, nasa palengke. Diba?
Tapos ito yung sikat na sikat ng mga restaurant dito. Yan yung mga food ng mga Israelis, mga Jewish. Yan yung mga food nila. Dito naman yung mga flowers and orchids. Ang ingay-ingay ng ambulansya, everyone. Kaya papatayin ko na.